Nahuli kam ang pagkatumba sa usa ka lampo sa Mandawi City. Ang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, yes, nakapanguta ng city official nga nung kalit nga natumba kining maong decorative lampo sa Mandawi nga giawhag na nila nga ipapaayo. Hmm. Please. Sa kuha sa CCTV, makitang nang lakaw lang kini estudyante kilid sa City Hall. O sa kanila, may aksyon o gunit sa lamppost dayon kinina ang nahitabo. Nakugang na lang sila sa kalit nga pagkahagsa niini ini nga nahitabo ni miaging gabi. Dihang gisusi sa GMA Regional TV, kinina ang itsura sa dapit. Sa galinya nga mga decorative lampposts tupad sa City Hall, may pipila nga bakante na ang base na lang ang nahabilin. Ang maong mga lampposts na taod sa dapit, parte sa pagpanindot sa City Hall Grounds ug Heritage Plaza. Gilibutan ni Ini ang Clock Tower, ang edipisyo nga gipabarog aron mahimong dugang landmark sa Mandawi. Dihang gikuhaan sa iyang habig, gikumpirmar ni Mayor John Kiwano nakita na niya ang maong video. May lang gani, way na Giawhag niya nga ipapaayo dayon kini. Pasig ang ang materials use, ano? I don't know if that's part of the clock tower pag kontrakana ka na sa city patakiwan ipaayo lagi na siya pero malagi na tong kung substandard ba ni na, I hope not Gisuwayan sa mnamo pagkuha ang habig sa DGS o City Engineering Office kabahin sa pagkatumba sa off-cam interview, gipasabot sa ilang labaw, ipapaayo radayon kini sa contractor sa maong proyekto. ses na abtan sa kining mga personnel sa contractor nga mi tarong na sa base ni atong maong lampost area ses og mao ang gipasabot sa city official nga tulubagon sa contractor ni atong maong proyekto ang pagtrabaho paghapsay gyud hinuon ning maong mga decorative lamposts, ses dagang salamat Nico Sereno